Baba.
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 Ano ni?
Bato.
Baba.
Baba. Baba.
Babe.
Ba.
Babe.
Bi. Bo. Bo.
Ba.
A. B.
Bo.
Bo.
Ano ni?
Bo.
Bo.
Bu.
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 Ano mo nga? Bo.
Bo.
Ano nga?
Bu.
Aba.
Aba. Aba. Abo. Baby.
Mga bibe.
Mga bibe.
Kung ay ganiya.
Erlinda, vlogger na may puso. Pagtulong ang layunin sa puso ng bawat isa. Sa mundo ng YouTube, may ilaw na nagliliwanag. Si Erlinda ang pangalan,
Eh, ano na kasi.
Hindi.
puso'y pusong naglilingkod.
Ang akon mga oy, ay ko.
Bawat video'y may layunin, tulong sa nangangailangan. Mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglay.
Kuha igid sang ano, ari ang nakaano, yan.
Erlinda, Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa
Bungot na ng kahoy, kay tulak ng kahoy.
Mm.
Edukasyon, kaligtasan at kalusugan, lahat ay binibigyang pansin. Bawat comment ay Inspirasyon, bawat share ay donasyon. Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas. Ulitin da, Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa bawat
Mm.
A few inches later.
Ano ang gumamela?
Red. Red.
Color?
Red.
Very good. Question. What is the sampaguita? Ano ang sampaguita? A. Flower. Bulak siya. B. A color. C. A fruit o prutas.
Flower. A. A.
Letter
A.
L. Sweet. Anong flower nga hindi siya the smell nga sweet? Okay? Letter A, kamya. Letter B, sampaguita.
B. Sampaguita.
Letter C, gumamela.
C.
Letter C, gumamela.
Anong sabat? C.
Gumamela.
Very good. A. Kamya. B. Gumamela. C. Sampaguita.
B. Gumamela.
Ano, Rachel? A. Sampaguita. B. Gumamela. C. Yellow bell.
C.
A. Sampaguita.
Very good. The farm.
Farm.
On the farm.
The farm. Mila and Ben went to visit their Lolo and Lola.
Mila and Ben went to visit their lola. Si Mila kag si Ben nagbisita sa ila lolo kag lola.
Lolo and Lola live on the farm.
Lolo and Lola live on a farm. Ang ilang nga lolo kag lola gaistar sa farm. They saw many things on the farm.
They saw many things on the farm.
Ano gani many?
Damo.
Damo the farm.
The farm.
They were many fishes and the Brook.
Many fishes in the
Anong brook?
Hands up kung anong brook. Sino nakaintindi?
Ang brook is sa isda. Ano na sa ganyan? Daw sapa na sa isda. Number one. Who went to see Lolo and Lola? Sino ang naglakad para makita si Lolo kag Lola? A. Mother and Ben. B. Father and Mila. C. Mila and Ben.
C. Mila and Ben.
Number two. Where do Lolo and Lola live? A. On a farm. B. In a city. C. In What did the children see on the farm? Ano ila nakita sa farm? Letter A. Many houses. Damo nga balay.
B. A
Very good. Take a bath, comb your hair, eat breakfast. Breakfast.
Breakfast.
Breakfast.
Breakfast.
Brush your teeth. Put on clean clothes. Cloth.
Cloth.
Clean your shoes before putting them on. See if you have all the things you need in your bag. Question. Draw dog. Ano ginagamit niyo sa buhok niyo?
Comb.
Comb. What you use to clean your teeth?
Brush.
Toothbrush.
Toothbrush.
What kind of cloth you should wear? Ano dapat nga bayo inyo nga gamiton? Clean, clean cloth. Next.
The
The pureness of light. Light.
Light.
May T sa punta. Light.
Light.
The spectrum for me.
Spectrum for me. Beauty
for the heart.
My
eyes to behold. Joy for the young.
Promise
for the old. Reflection of the sun. Alive,
Alive,
joyful, and and bright.
the bright and bright.
A background of backdrop,
A backdrop, back, backdrop, backdrop, backdrop
backdrop, backdrop of rain colors the fire of light, art, art, through,
of rain colors the fire of light, art, art, through and G H through the sky.
through the sky. Gift of this care, the care, the presence, presence of God, God in the rainbow so rare.
Gift of this rare, care, the presence, presence of God, God in a rainbow so rare, rare, rare.
A few inches later.
Tulo sa pag-obra, mahinay, sanday Tito, Nini, kag Inday magambal.
Tuto, Nini, kag Inday, magam
Utan, utan, utan,
Sa mundo ng YouTube, may ilaw na nagliliwanag. Si Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglilingkod. Bawat video'y may layunin, tulong sa nangangailangan. Mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglay.
Sino ka istra ini?
Gaya, gaya,
Gaya, gaya,
Erlinda,
gaya, gaya,
gaya, gaya, gaya,
Erlinda,
gaya, gaya,
gaya, gaya,
vlogger na may
gaya, gaya, gaya,
gaya,
puso,
alaga, alaga,
alaga,
nagbibigay pag-asa sa bawat video.
alaga, alaga.
Charity ang misyon, pagtulong ang layunin. Sa puso ng bawat isa, pagbabago'y ating abutin. Mula sa feeding program hanggang sa edukasyon, kalikasan at kalusugan, lahat ay binibigyan.
Pansin, bawat comment ay inspirasyon, bawat share ay donasyon. Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas. Ulitin da, Erlinda, vlogger na may puso,
Bo. Bu. Bu. Ano nga bo. Ari ang bu. Aba.
Aba. Aba.
nagbibigay pag-asa sa bawat
Abo. Abo. Iba.
Ba.
Iba.
Eva.
Eba.
Ubo.
Ubo.
Ba.
Baba.
Ba.
Baba. Bibi. Bibi.
Tig ang B, kagumok nga B, bibe.
Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang
Bibe. Bibo. Bibo.
Babae. Biba.
Ulitin
Biba.
like, share at mag-donate. Yan ang ating sigaw. Erlinda's Channel ay tulay sa pagbabago.
Bato.
Kasama ka sa bawat hakbang tungo sa pag-asa.
Eva
Sa YouTube world tayo'y nagkakaisa para sa iba.
bebe.
Ang mga bebe.
Bibe.
Baby.
Mga bibe.
Mga bibe.
Kung ay ganila. Oo. Bibo, may bibi si Eva. Babae ang bibi. Ano na eh?
Sa mundo ng YouTube, may
Tagalog,
Kamay.
ilaw na
kamay.
Kamay.
Ano una niya nga letra?
nagliliwanag.
I.
Ka.
Si Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglililingkod. Bawat video'y may layunin, tulong sa nangangailangan. Mga subscriber dumating, nagbibigay
Ayan po, pagkatapos nilang magbasa ay mag-uumpisa tayo, pakakainin po natin sila.
madami dahil sa malasakit
Dali din dai di kao no.
Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa bawat video.
Kaya lang sana di. Kuha dai kuha. Dali di oh, di kao.
Charity ang misyon, patuloy
Tabukin nyo lang ang ginakaon nyo. O dito lang ano. Kay mapa thank you ta kay ano. O ano masasabi nyo kay Ma'am Erlinda?
Thank you po kay Ma'am Erlinda Official Vlog.
Maraming salamat po sa pagpapakain sa mga bata na tinuturuan namin kay Ma'am Erlinda Official Vlog at kay Kawakiwak T V.
Ini sa pangatag man sino dat.
Oh, thank you pa, thank you kayo.
Thank you kay po kay
Ma'am Erlinda Official Vlog at kay Kagwang Wakiwak T V Official Vlog.
Ma'am Vlog at
Eh, kain pa kayo. Ang dami pa doon. Oh. Bali, yung iba po hindi nakakarating gawa nga yung hindi sila makatawid dahil ah, dumaan yung bagyo, may mga baha yung daanan nila, hindi po sila nakakatawid. Kaya sa sunod na lang siguro na pabasa natin ay nandito yan sila. Nagkataon po na ganito, mayroong bagyo na dumaan. Kaya ito lang muna ang pinakamalapit dito, yun lang ang nandito. Yung mga hindi nakakatawid ay sa susunod na namang pabasa natin sila ay makakasama natin.
Maraming salamat po kay Ma'am Erlinda Official Vlog at kay Kawak T V.
Salamat po kay Ma'am Erlinda Official Vlog at kay Kagwang Wakiwak T V Official.
Isa para sa iba.